Yan, so second day namin magbabike ni Migs. Ayan. Punta naman kami ng Lancaster. Titignan natin yung daan. Medyo maputik, umulan eh. Oh. Masanga. So, simula dito, bike kami Lancaster. Ayan. Magpapalakas din siya ng tuhod ngayon eh. Alright. Bike muna tayo pa Lancaster, kaso basa. Dahan-dahan muna tayo. Wala tayong balak madumihan. Ow! Kakaulan lang kasi. Ayan, putik dito. Kakatapos lang ng ulan eh. Woo! <laughs> Habulin ko nga to. Baho ah. Basura pala. Dito na tayo sa Himlayan sa Gentry. Actually, pag nagawa na yung flyover, napakaluwag na dito ngayon. Kapag natapos to lahat tong ginagawa dito sa open canal. Hindi na siya <laughs> open canal. Alright. Medyo sinasanay ko na kasi si Mig sa ganitong daan, para in case talaga na payagan ko siyang lumabas, may knowledge siya sa ganitong daan. Mahirap eh. Mahirap isugal. Kaya tinuturuan ko talaga siya sa mga ganitong public roads.
Ayan, ikot lang kami ng Lancaster. Parang ang babaybayin namin daan yung gagawing SM General Trias. So, yon. Alright. Grabe oh. May subdivision na dito. River Park. Ayan oh. Bago yan, River Park. Yan. Ito yung River Park. Pero pa Lancaster to. Ayan. Dediretso lang tayo dyan ha. Huwag ka magmatulin, boy. Hindi kayo magmatulin dito. Actually to, pwede pa itong daanan. Compare mo sa Villar City na hindi ka pwedeng dumaan ng bike. Kasi 400cc up. Ewan ko lang ngayon ha, kung pwedeng magbike doon. Pero I think hindi talaga eh. Kasi wala akong nakikita. Ayan. Yung River Park kanina, ayun din yung kita, yun din yung daan. Dito rin siya lalabas, tatagos. Migs, dahan-dahan. Sinabi nagdahan-dahan eh. Pag ganito, huwag kang magmamadali. Diretso lang. Yan. Grabe ang diversion, no? Alam ko dito gagawin ng SM General Trias eh. Dito ka, dito ka. Ayan. Ginagawa pa rin yung daan. Pero dati naman ayos na yung daan dito eh. Nasira. <laughs> Ayun oh, yun yung daan dati oh. Gusto dati yan eh. Naalog, luba kasi.
Sira nga pala yung shock ko. Wala tong lockout ngayon. Kaya wala, hindi. Ang hirap niya i-ano. So talaga matalbog. Diretso lang. Matalbog talaga siya. So yan, Lancaster. Yan. Isa sa siguro sa mga pinaka-safe na pwede natin pag-bikean kasama yung ating mga anak siguro. Kaso ang aksidente kasi kahit anong ingat natin, kung yung kasabay natin di nag-iingat, wala rin talaga. Alright. Papasok na kami halos sa residential area ng Lancaster. Actually kabilaan na yun eh. May mga sarili silang gate. Gandaan dito, 4 lane siya. So one way, 2 lane siya. So medyo pag ganon, safe yung bikers doon. Compare mo sa one lane. Eh. <laughs> Ano, pagod? Diba? Kaya pa yan. Pag intersection natin dyan, diretso lang tayo pero bumagal ka dyan ha. Diretso tayo ha. Alright. So pag kumanan ka dyan, papuntang Malagasang ulit yan, doon sa open canal. Pero dediretso tayo, Migs. Diretso tayo. Whoop, whoop, whoop. Ah, di ba? Ang residential na to, traffic no? Traffic na. Ah. Okay, diretso.
Diretso na.
Ah, diretso. Medyo tumulin ka ng onte ah. Ops. Titigil yan eh. Tulin, dali. Alright. So mga kadaan dito may mga sticker lang talaga. Ayan.
Dito ka talaga nakatira sa Lancaster, kaya kailanganin mo talaga to, mga e-bikes. Kaya marami ditong e-bikes kasi from sa loob kasi nila, malayo pa lalakarin mo. Yan, kaya kailanganin mo talaga papuntang labas, bili ang mga palengke, grocery. Yan. Migs, overtake ka. Sige. Overtake. Ops.
Kasi
Yan ha, ahon yan ha. Ah. Ops. Konting ahon lang naman yan. Kaya mo yan. Ay, baka maputulan ako. <laughs> Alright. <laughs> Oo, paano ka dyan ha? Diretso lang. MC Home Depot, kompleto na. Shopwise. May Baga Manila na rin dito, ano? Galing. Kaya kailangan mo talaga ng e-bike para dito or sasakyan. Kasi may pwede ka na mag-commute, may mga bus. Alam ko e-bike ngayon may biyahe na eh. Yan. Dito. Dito ka, Migs. Hops, hops. Hops, hops. Overtake mo to, kaya mo? Overtake.
Sige, sige, pasok. Kanan ha. Yan. So, dito, iwinagayway. Dito unang winagayway ang watawat ng Pilipinas. Yan.
Kala ko
Yan. So, daan lang kami. Tapos, doon kami tatambay sa Batverse Coffee. Huy, kumaliwa ka. Hindi mo tinitingnan yung kinakaliwa mo. Kakasabi ko lang sa'yo eh. Kaliwa dito. Bigla kang kakaliwa. Kung may matulin doon, sa pool ka talaga. Yan yung sinasabi ko. Kaya kailangan talaga natin turuan sila na sa mga ganitong bagay. Kasi hindi mo pwedeng isabak mo sila sa daan agad ng, 'di ba? Wala silang alam sa ganito. Kanan ka na dyan para pag hindi tayo alanganin lumiko. Sarap, dire-diretso kami.
Saan tayo dadaan?
Ah, kakanan tayo.
Ah, dito tayo daan.
Oh, ah?
Dito tayo makakanan.
Nandun tayo sa Batverse. Mahal doon sa ano eh. <laughs> Mahal doon sa Dear Joe. Kanan tayo dyan ha.
Oh, basa yan. Talagang. Yan, pagdating nyo dito sa malapit sa munisipyo ng Imus, may Dear Joe. Minsan diyan kami natambay. Pero low budget kami ngayon. Kaya, teka lang. Ang ingay! <laughs> Kaya magbabat first coffee na lang muna kami. At least may matcha doon. Green tea matcha. Alright. Ha? Teka. Wait lang, bagal ka lang, bagal ka lang. Kasi, doon tayo kakanan. Wag, wag muna. Wag muna. So, dito Migs, dito. Tapos diretso ah, diretso. Ay, kakaliwa pala tayo dyan. Dahan-dahan ka. Dahan-dahan muna. Dahan-dahan. Hops, hops. Sasakyan. Game, sundan natin yan. Yan, dito tayo sa But First Coffee.
Dumi?
Sa akin, ayos lang.
Sa akin, hindi.
Alright, dito muna kami. Ayan, nasa But First na kami. Nagbike tapos <laughs> magmi-milk tea rin pala. Ganun talaga buhay. Parang life. Kalbo na oh. Hindi makalbo, semi-kalbo. So, ito yung tambayan.
Ayan o. <laughs> Bike pa more. Tapos ito yung kakainin. Bike pa more. Oh. Food trip siya eh. Yung ice milky butterscotch, tapos yung akin, yung matcha na strawberry. Alright. Mamaya na ulit. Sure up. Tapos iinom yan, iinom yan. Tinan mo, iinom yan. Oh, iinom. <laughs> Ang daling utuin eh. <laughs> Oo, tapos na. Oh. Ayan. Gusto mo? Gusto mo? Full, full. Yeah. Let's go. Alright.
Dami ng bike.
Ha?
Dami ng bike.
<laughs> Puputek no? Hawak. You know, <laughs> ganyan, ganyan dapat ang helmet. Pamalaglag yan ha. Uy, nag-moist. Nag-moist. Sayang, nandito yung shop ni MotoGP, yung rolling niya na ano, coffee shop. Kaso ito, ayaw na eh. Nasakit na daw yung puwet niya. Hindi kasi nagpadding.
Please stop, Daddy.
Ayan. Madilim na pero ngayon dito kasi maliwanag. Hindi tulad ng dati. Nako, ubod talaga ng dilim dito. Tsaka late pa ng daan. Dati matatakot ka pang dumaan dito pag naka-bike ka paggabi or nakamotor. Ngayon hindi na. Ang ganda na. Ang laki ng progreso ng Imus. Ayan, sa Green Gate na kami. So malapit na to sa bahay. Ganito talaga kami nagbabike kasi malilim. Ayaw namin mag-init kasi. Ayan, nandito na kami sa bahay. Ayan, ako naka-jacket lang, nagpapawis lang continuous nung papawis kanina, nagbike. Ayan, so ngayon, si Migs, eto, nag-aaral ngayon kasi may entrance exam siya bukas. So, yun lang naman. Thank you mga ka-Squammy sa panonood. Yay! <laughs>